Yan Ka'Saka. Kamusta po kayo lahat? Ito po yung mga kanal sa Baras Rizal. Tingnan nyo. Medyo madumi siya. Medyo maraming lupa kasi ilang bagyo ang dumaan. Ilang beses bumaha. Ayan o, punong-puno siya. Ang daming basura. Sana po ito'y malinis na namin mga magsasaka. Katulad niya, may mga bagyo pa. Dapat isara na muna ang sala. Buksan na lang pagka may bagyo. Kasi mas mabilis siya linisin pagka po may tubig. Pagka ganyan may irap. Sana Ka'Saka may mga mag-donate ng mga sako para pagka ano, diretso sa ano, sako namin. Kita nyo, oh, baradong barado. Yan po yung ano, sa may bahay na ayan, may takip aangatin yan. Ang daming ano yan, lupa, Ka'Saka. Ayan o, halos pantay na po siya sa ano, pinaka-level ng ano nyo, hollow blocks. Oh. Sa lakas po ng bagyo, mga dumaan dyan. Dapat, mas maganda nga para sa akin, ano, linisin na eh. Baka kasi pagka may umano na, tumaas na, wag, tumaas na naman ang tubig eh. Maano yan, hindi lal, dadaan agad ang tubig. Maganda kung linis yan para diretso po ang mga tubig. Sana po yung mga iba natin, ano, huwag na magtapon ng mga ano, basura dyan sa ilog, sa kanal. Ano, ano. May mga bote po. La, yan ang mahirap sa amin maglinis. Yung mga bote ganyan, o kaya bakal, pako, ah. Pero hindi ko maiwasan yan, kaya doble ingat na na po ginagawa namin. Yan naman po yung sala, o may konti pa mga dumi. Yung isa, hindi na itataas yan, si Ryan. Yung isang gear niya natanggal na naman, Ka'Saka. Ito medyo delikado na rin yan, may ano na, crack na. Sana ma-aksyon na na agad natin yan, Ka'Saka. Dahil basura. Kita nyo saan, ano yan, oh. Yan. Saka ang ilaw na wala na. Ito naman po sa Torondon. Sa Barangay Santiago naman yan, Ka'Saka. Marami rin ano, basura. Hmm. Lalo yan, timba, sako. Ang hirap linisin yan. Oh. E kung ano yan, diretso ang tubig niyan, eh wala eh. Hindi siya makadiretso. Kasi nga po, bandaming basura. Halos yung lalim ng kanan niya, hindi na siya na anuan. Ayan, yan, pwede pa yan, ganyan, oh. Medyo malinis. Pero yung pinakadulo niya, yung ngayon kayo na pinakita ko, puro basura talaga Ka'Saka. Mahirap din maglinis dyan, medyo masikip siya. Ito, halos pantay na to sa karsada, Ka'Saka. Sa Torondon pa rin po yan. Kung tawagin ni Torondon.
Oh, ang dami oh. Hirap niya linisin. Siguro hindi kaya ng mga ano, tatlong araw. Ah, isang linggo yan. Hindi lang. Sa dami ng lilinisin Ka'Saka. Ito naman po yung tapat ng mangga. Tawagin. Yan oh. Oh. Maitim. Medyo, medyo kakaunti ang ano dito, basura. Pero kailangan pa rin linisin yan oh. Ayan oh. Stuck yung tubig, hindi gumagalaw kaya siya maitim. Kung ano yan, gumagalaw diretso ang agos niyan. Sana po malinis yan. Sana wag po kayong magsawang mag-like at mag-comment. At mag-follow na rin po kayo. Maraming po salamat. Bye-bye.